Hello guys, two thirty-eight ng <laughs> hapon kasi umaaraw na pero mahangin pa rin. Ito ang kaganapan sa aking rooftop. Ayan. Tumba. Tumba siya. Ang aking patola yun. Tumba siya. Tatanggalin na lang natin ng tuluyan. Yan. Ito, yung ating arc dito. Ayun, natumba. Ito, oh. Ito yung arc natin. So, hindi nakayanan. Ah, naputol. So, alisin na lang natin yan. Yan lang naman yung napinsala. Tapos, yung iba nagtumbahan. Ayan. Na kasi ako kasi si Kismet ay inakyat ko na. Ito, tapos itong ating mga mulberry. Ayan, nagtumbahan din. Walang namang mga pinsala masyado sa ating pananim. Na ano ay, pananim ng rooftop. Yun nga lang yung ating arc. Ayan guys. So, itatayo na lang uli natin.
Ay. <laughs> Natumba sa lakas ng hangin, oh. Ayan. Yan ang ayusin natin. So, yan lang guys ang ating update dito sa atin sa rooftop. Yan. Mag-ingat pa rin po tayo. Malakas pa ang hangin. Kahit wala ng ulan at mainit. Ayan. Ang sikat ng araw. Paalas pa rin. Good morning guys. It's nine in the morning. Ayan. Umulan. Kaya hindi ko natapos ang paglinis kanina. Ayan, yung ating rooftop ngayon na mukhang kalbo. Ayan, malinis na. Inalis ko na yung ating, hi Kismet! Inalis ko na yung sigarilyas natin. Ayan. Naglinis tayo dito. Ito yung part ng may sigarilyas. Ayan. Ito itataniman natin ngayon ng ah, ampalaya na lang. Ito, taniman natin ampalaya. Tapos yung isa sitaw. Yan. O, madilim na naman. Ayan, mag, mag ano tayo, mag uh, uh, morning mini vlog dito sa rooftop. Ito, wala nang kalat, malinis na. Dito ko na nilagay yung kalamansi at itinali ko. Ayan. Ayan na yung kalamansi natin. Itinali ko dito. Kasi nga, hindi siya, ano, ano yung kismit? Ah. Kasi sayang yung kamatis. Tinali natin siya. Dito na yung ating kalamansi. Yung, mm, wala na. Wala na yun. Wala na yung ating sigarilyas. Malinis na rin. Yan, malinis na yan. Yung ating patola. Ay, ang ganda na ng kangkong ko. Oh. Gumanda yung kangkong. Ayan. Ayan yung kangkong. Ayan, oh. Ang ganda na, oh. O, yan, yan. Art natin. Ayan. Wala na yung ating, ano dyan. Wala na yung patola natin. So, ayan na wala. Dito, may ano pala dito, may eggplant. So, yan.
So, tingnan natin kung ano maitanim natin na pwedeng anuhan dyan. Siguro yung ampalaya na lang dyan. Doon sa kabila yung sitaw. Para, ayan, malinis na. Naglinis na tayo. May ano pala dito, oh. Eggplant. Marami na naman tayong talbos ng kamote. So, hayaan na muna natin. Hindi pa natin kailangan sa ngayon. Ayan. So, kailangan ko magtanim pala ng ano, ampalaya. Ayan. So, malinis na ang ating rooftop. So, magpanibago tayo ng tanim. Ayan. Ayan lang guys ang ating update dito sa ating rooftop garden. Ngayon ay malinis na. So, ayan. So, ayan lang guys. Dito na lang natin yung sitaw ilalagay. Doon yung ampalaya. So, ingat po kayong lagi. God bless. Bye. Good morning guys. Uh, happy Wednesday. Tapos na tayong uh, maglaba. Ayan. So, magtatanim naman tayo ng kung anong available seeds natin ngayon kasi wala eh. Nabasa ay yung aking nabasa yung aking seeds. So, kung ano available. Ah, uh, sure na yung okra kasi nakita ko na tong okra. So, baba natin ang konti. Yung okra, meron na tayo. Ano ba itong buto na to? Kasi nabasa nung nagbagyo. Tumagas ang tubig dito sa ano. Ay, okra pa rin. So, ito itatapon na natin ito. Ayan, oh, nagkabasa. Ano ba to? Ano to? Beans. Yung beans, hindi na tutubo ito ngayon kasi ano na, mainit na. Wala na tayong ano, oh, ampalaya. Anong seeds kaya ito? Oh, tunaw na, natunaw.
Tunaw na yung seeds. O, tunaw na rin laban, no. Ay, ni pipino, natunaw na lahat. So, kailangan tayo mamili ng panibagong punla. Wala na, basa lahat, oh. Yung okra, nagtan nagtanim na ako. Itong sitaw, tingnan natin kung may mapakinabangan pa tayo. Eh, ano na lang natin. Ito. Yung okra meron na. Itong sitaw, hindi ko alam. Hindi ko alam kung tutubo pa itong sitaw eh. Ano ba to? Tapos na tayo maglaba, guys. So, first week ng December, pakiabangan yung ano, yung mananalo ng ano natin, yung nag-share ng mga video. Kung sinong maraming ano, sharer yun. Ay, ano ba to? Ay, ano din oh. Sitaw din, kaso bulok na oh. Sitaw pala eh. Kaso oh, tingnan nyo oh. Nabulok na. So, tingnan natin kung alin tutubo. Ito, hindi yan. Mga ano na, basa.